Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito na po ang ating update sa forty days old na talong. Ayan mga ka-farmers. Maganda na at malaki na ang mga puno nila. Ayan, napakagandang tingnan mga ka-farmers. Oh. Ayan. So kahit saan tayo lumingon mga ka-farmers, no? Pantay din ang laki nila at saka ang ganda. So may mga bulak na po sila mga ka-farmers ang ating talong. Kaya nga sa umagang ito, yun po ang maibahagi ko sa inyo, yung update sa ating talong. So sobrang layo no ang ating planting distance mga ka-farmers. Pero share ko lang po sa inyo, pag nasa mga four months na po ito, lagpas tao na, uh, hirap na po tayong dumaan dito sa ating planting distance. Kasi nasa two meters kapin lang ang ating planting distance sa ating talong. Oh, tingnan natin, oh. Ganyan siya ka ano mga ka-farmers, oh. Kasi malaki ang mga puno ng ating talong. Hmm. Ganyan. Oh, napakalaki na ang mga puno nila. Tapos pansin natin yung mga naggandahang mga bulaklak mga ka-farmers sa ating talong. So yun po, no, ang mai-share at mai-update ko sa inyo mga ka-farmers sa umaga ito. So abangan nyo lang, uh, maglagay na tayo din ng poste at saka tie wire mga ka-farmers. Single row, uh, double row sa poste. Yun po ang ating uh, gagamitin din eh. Kasi pag hindi to anahan ng uh, lagyan natin ng poste, pag may hangin mga ka-farmers, uh, bumagsak to lahat. So kawawa tayo mga ka-farmers at uh, mahihirapan tayong mag-ayos. Ayan o. Sobrang ganda ng tingnan ang ating talong. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. <clears throat>